Hello. Dito muna tayo magbe-basting. Be-basting ko yung kailangan pag binasting, yung kulay na halimbawa ito kasi black siya eh. Kailangan yung makikita yung kulay sa kabila. Kaya i-basting ko muna para pagka na-basting ko na, kung saan natapat yung mga sinulid, tatanggalin ko yung mga sequence, yung mga beads, para dumaan sa makina, sa karayom, para hindi tayo mabalian ng karayom. Yung iba ang ginagawa, pinupukpok. Pero ako ang ginagawa ko kasi na nakakapuwing. Ang ginagawa ko naman, inaano ko, ginugupit. Kasi hindi naman siya matatastas ng sunod-sunod. Matibay talaga yung pagkakaano niya. Nakapin na yan lahat. Pagkatapos ko siya mai-basting, ano kasi ngayon eh, mahirap magtrabaho kapakainit. Tsaka ano, hindi ko alam kung ano uunahin ko. Kasi kailangan kong maglipat. Maglipat na naman. Sa loob ng isang taon, nakadalawang lipat na ako ah. Tatlong beses na bale. Kamukha nito video, magiging ano yan, magiging ilang reels to. Ayan na siya. Gupitin ko na. Baliktad natin, tanggalin yung mga pin. So, ibig sabihin, pag naka-basting siya, hindi ano siya na, yung lapat na lapat na ba siya. Ngayon, susundan natin yung bawat ano ng may sinulid, ay ng may, oo, ng may sinulid. Kailangan natin tanggalin yung beads. Gaya nito. Halimbawa, yan, di ba? Kailangan natin tanggalin. Gugupitin ko lang. Yung kayang dumaan yung ano ng karayom, yung plato.
O, yun lang guys. Yan lang, tinuro ko lang sa inyo. Ganyan siya. Wait. Kasi ito kahit to tastasin ganito, gupitin, hindi siya matutuloy-tuloy yung tastas. Hindi siya magtutuloy-tuloy na maano. Kasi hindi naman chain sewing yung nakalagay. Kunyari, ayan siya. Wala na siyang beads, di ba? Tatahiin ko naman siya ngayon dun sa ano ng allowance niya. O, yun lang guys, kasi mahaba pagka ito'y tuloy-tuloy nating ibinidyo. Bye-bye!